Hi guys, so share ko lang kung anong mga nangyari sa pag-aalaga ko dito sa Puppy Keep na to. Dito kasi sa Shein guys, meron kasing Puppy Keep na alagaan ka, pakakainin mo lang siya araw-araw. Dalawang beses na ako namatayan guys, share ko lang ng puppy. Tapos, ito lang, tsinaga siya ng ni Arvin para lang laruin siya, mag-timer para mapakain kasi nga palagi ako namamatay, parang nawalan ako ng gana. So siya na yung nag-alaga kasi gusto niya talaga makuha yung bread toaster. Kasi yun, natawa ako kasi ninety-nine point nine na lang. Tapos ako na yung nagtapos, binidyo ko yung victory ko. Ayan guys, so, so huwag kayong mawawala ng pag-asa kahit namatayan na kayo ng puppy. Makakakuha pa rin po kayo, makakalaro pa rin kayo. So legit siya, napatunayan ko kasi dumating na guys yung ano, mga in-order ko ngayon. Ayan, pakita ko sa inyo. Inipon ko yung ano na yan, yung play, parang power up ba yan? Para lang mabilis siyang mag, magbigay ng buhay ba yun? O kaya puso. Tapos, yan na. After nyan, ayan na yung pinaka-victory guys. Oh, madali lang naman siyang alagaan. Ayan, ninety-nine point seven six. So isang pakain na lang yan. Or mga dalawa pa. Tingnan nyo, tingnan nyo. Kaya yung mararamdaman mo yung kaba kapag patapos na siya. ninety-nine point nine nine siya. Yung sa taas para mo maku-, makuha yung free. Pero worth, hindi ko alam kung magkano yung ano na yan, bread toaster. Tapos nung kilim ko, ayun na dyan na. So legit siya guys. Oh, ayan na. Congrats, you, you got free. Tapos ayan na yung, ano yan. Akala ko yung una, hindi pa siya legit. Pero kinlaim ko siya. Tapos nagtanong ako sa mga ka- ka-work ko na naka-claim na. Tapos yun. Kasi naka- nakita ko failed eh, order creation failed. Kaya akala ko, hindi siya legit. Pero legit siya guys. Umorder ako ng mga worth one five kasi yung nakalagay sa voucher. Ayan na one five. Tapos yun, dumating na siya. Ayan. Yan yun, yung weight, yung weighing scale. Tapos yung pang... <laughs> Tinry ko lang naman kasi kung order lang ako ng order ng worth one five. Tapos yan, in-order ko rin yan. Hindi ko pa siya natatry guys, pero mukhang okay naman siya. Tapos yung pinapangarap kong palaging nasa add to cart, ito, ito yun. Yung parang ano siya, three in, three in one na siyang swimsuit. Tapos, ayan, yung electric chopper. Kasi tamad ako maghiwa ng bawang. Ayan. O, diba? Saya.
Oh, so huwag kayo mawawala ng pag-asa guys. May pag-asa habang naglalaro ng Puppy Keep. Ayan, o, diba? Sobrang saya ko. Kasi ang tagal nga nang nasa, ano ko eh, nasa cart ko. Di ko siya ino-order kasi nga, sabi ko, balang araw magkakaroon ako ng Puppy Keep na libre. <laughs> So, legit siya. Ayun lang. Masasabi ko lang talaga guys na sobrang legit ni Puppy Keep. Sobrang saya ko today kasi akala ko talaga hindi siya totoo. As in, parang ano lang siya. Uh, ano ba yung budol lang, ganun. Ganun yung iisipin mo kung sakaling sinisendan ka ng Shein Puppy Keep. Pero ngayong araw ko talaga napatunayan na totoo talaga yung Shein. <laughs> Totoo naman siya talaga guys. Pero yung Puppy Keep kasi, iisipin lang talaga ng iba is hindi totoo. Kasi nga sinesend sa Messenger, kung pwede din siya isend sa TikTok. Ayun. So yun, saya-saya ng anak ko kasi nga nagbubuklat ako ng mga <laughs> kung ano-ano niya. Ayan, order din pala ako ng uh, food, ano yun, electrical food chopper. Kasi nga, gusto ko lang talagang mabuno yung one, one, one thousand five hundred. Kaya pinag-order ko siya ng kung ano. Kasi feeling ko kailangan siyang ma, ano yun, ma-add to cart ng araw na yun. Kaya yun, nag-add to cart lang ako ng add to cart hanggang sa chineck out ko siya. Hindi ko naman akalain na darating din siya ng mabilis. O, diba? Ang saya-saya! Kaya kung ako sa inyo, pag sinendan ko kayo, bilisan nyo na, maglaro na kayo ng Puppy Keep! <laughs> Tinesting ko pa siya guys. Umiikot. Totoo. Pati yung sinukat ko na rin pala yung ano, yung damit dyan. So, hindi ko na ipapakita. Dalian nyo na, maglaro na kayo ng puppy!